Hello and welcome to my YouTube channel. Ako po ang inyong friendly urologist na si Dr. Joseph Lee. Ngayon araw ay sasagutin ko ulit ang mga katanungan ninyong ipinadala sa akin dito sa Facebook page at YouTube channel ko. Dahil dito sa aking channel, tanong nyo, sagot ko. Mula kay MJ Kalad, sumasakit po yung puson ko, Doc. Tapos may pumipitik-pitik pa at sumasakit rin yung balakang ko. Okay. MJ, dapat nating tandaan yung mga pagsakit ng ganyan, lalo na sa puson area. Basically, we have to consider initially urinary tract infection. Pwede nating i-request sa'yo for basic diagnostic is urinalysis, urine culture. We can go further by requesting ultrasound of the kidney, ureter, and bladder para makita natin kung meron other aspect of focus causing the pain. Mula kay Harold J. Balagtas. Ask ko lang po, kasi yung tatay ko may sugat sa gitna ng bayag niya, sa may guhit. Ngayon po, hindi siya makalakad. Salamat po sa sagot. Very nice, Harold, kasi you're concerned with your dad. We have to check kung ano yung nasa bandang medial raphe niya ng testicles niya. Kasi most of the time, baka scrotal abscess yan, o may infection, o may inflammation, o mixed infection. So, dapat nating suriin. Now, kung meron mga abrasion or laceration dun sa area, kailangan ma-check agad, madala for culture and sensitivity kasi baka magkaroon ng mas malalang infection. Importante at this point kasi habang hindi pa malala, we have it examined. Kung hindi naman ambulatory ang tatay mo, meron naman tayong teleconsultation. You can take a picture and show it to your specialist. Okay? Mula naman kay Jacqueline Bona Castillo Batoliones. Doc, tanong ko lang po, kung may paraan po ba gumaling ang cancer? Sana mabasa mo ang message ko. Dapat natin makita kung anong stage na ang cancer. Tapos kung metastatic lesion involved, dapat natin makita kung prostate man siya, yung Gleason scoring, yung histopathological diagnostic o ano yung mga scoring natin para matukoy kung ito po ay mild, moderate, or severe, advanced, or poorly differentiated cancer, no? Ang cancer naman kasi kailangan of different type. Kung ano bang type siya, kung anong cancer siya, dapat importante malaman yung histopathological diagnosis. Then there is a corresponding staging, i-stage mo yung cancer niya, then we do work up. Then meron naman siyang mga Iba-ibang mga modes of treatment like radiation therapy, chemotherapy, surgical intervention, no? Yun naman ang kadalasan binibigay natin sa cancer. Huwag ka namang mangamba because cancer naman dito, especially for prostate cancer, we have different treatments that can be manageable. So, importante kasi makita natin lahat ng resulta from your biopsy, from your workup, from ultrasound to CT scan, para mabigyan ka ng karampatang analysis patungkol dun sa cancer. Mula kay Said Nurila, magandang araw po, Dok. Kapag sumasakit ang balakang ko, pati ang bayag ko ay sumasakit. Ano po ang sanhi niya at anong gamot niya? Salamat po, Dok, sa pagsagot ng aking katanungan. Una-una, Said, pag mga ganyan kasi unsure, very vague ang mga pains natin, we have referred pain. It is very important that we do diagnostic workup, ultrasound of the kidney, ureter, and bladder. Eh, ngayon kasama yung testicles mo, so we include the testicles. We do blood exam, di ba, para makita natin kung meron kang infection. Then, from there on, malalaman natin kung saan tayo magmamanage, either medically or surgically. Mula kay Lorna Aquino, hi Doc! Hi rin sa'yo. Ano po ang cause ng pananakit ng kanan balakang ko? Yung buto sa gitna ng likod ko at hita pati binti ay namamanhid. Ito po ay meron isang taon na rin. This is a mixture of different types of pain sa abdominal cavity mo, no? Kailangan i-regionalize natin kung saan siya, no? Now, maliban dun sa balakang na sinasabi mo, we can do diagnostic test, we can do x-ray of the lower lumbar para makita na rin kung may problema sa buto mo, sa muscles mo. We can request for ultrasound of the kidney, ureter, and bladder kasi retroperitoneal siya. Makikita natin kung yung kidney mo, yung other your genital organs mo are affected, no? Now, yung pamamanhid kasi, we have to do blood exam. Baka may mga metabolic problems ka naman, di ba? Mataas ang blood sugar, mataas ang cholesterol that is causing numbness, no? Kung ito po naman ay normal at may numbness, then probably we will have to refer you to a rehab medicine department para ma-check ang iyong muscle. Mula naman kay John Paul Seley, Doc, hello po. Hello rin sa'yo. Tanong ko lang po, may bukol po sa right side ng itlog ko, sa bandang taas. Ano po ang dapat kong gawin? Okay, John, lagi natin minimension, lagi ko minimension dito sa Q&A ko portion. Pag may mga bukol kang nakakapa na nakikita sa iyong testicle or bayag, we request you to do ultrasound of the testicle para malaman natin kung ano to. Is this a solid structure? Is this an inflammatory structure? Is this a cystic lesion?
With regards to yung mga structure within the testicles para alam natin kung anong direction ng ating management. Okay, John? Mula kay Cartoon TV. Ako po ay 15 years old, masakit po yung kaliwang bayag ko kapag nagagalaw, yung ugat po. Ano pong lunas dito? Usually, pag young men or young adolescents na sumasakit ang ugat, the first thing that we will come into our diagnosis is maaring may varicocele. Either varicocele or hydrocele, no? Yung tubig sa ating testicles, no? Varicocele when there is a defective valves sa ating mga testicular vessels, no? So these are corrected by surgical intervention, varicocele by varicocelectomy, then hydrocele by hydrocelectomy, no? So kino-correct natin yan, no? So importante, Cartoon TV, magpa-ultrasound tayo ng testicles natin at magpa-urinalysis para alam natin ang, again, kung ano ang diagnostic and our mode of management. At yan ang sagot sa inyong mga katanungan. Huwag ninyong kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para mapanood ninyo ang aking sagot sa inyong mga tanong. Post your question in the comment box below. Dahil dito sa aking channel, tanong ninyo, sagot ko. Muli, ako po ang inyong friendly urologist na si Dr. Joseph Lee saying, hello but never goodbye. Thank you for watching.